Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ngayon ang kalagayan ni Congressman Dan Fernandez sa Laguna sa kanyang pagtakbong bilang gobernador. Kumusta man? May pag-asa ba siyang manalo o diretso na siya inidoro? Okay, ito, may post si Edwin Jamora 1 hour ago. Sabi niya, "I read this in Abante News. They say Yattering is a bit darker." Sino ba yung Yattering? Si Dan Fernandez ba? So, survey kinonduct sa Laguna noong April 20 hanggang 25. So, bago pa, no? So, ito ang resulta. Makati-based research survey firm, April 2025, 3,000 respondents. So, 1, 2, 3, 4, lima ang naglalabang kandidato. So, ito yung nakuha nila. Karen Agapay, 7%. Sol Aragones, 41%. Dan Fernandez, 20%. Ruth Hernandez, 29%. Undecided, 3%. So, total of 100%. So, Sol Aragones, ito yung dating reporter ng ABS-CBN. I'm not sure ano kung board member ba siya o vice governor sa ano. Hindi ko alam. Basta alam ko kung ito. May position siya sa Laguna. Hindi siya baguhan sa local na politics. So, malayo. 41%. Pumapangalawa yung Ruth Hernandez. Sa pagkakaalam ko, ito ba yung asawa ng incumbent governor Hernandez? So, may pag-asa pa bang makahabol si Congressman Dan Fernandez? Ilang araw na lang, eleksyon na. Partida pa yan, ha. Sol Aragones, hindi siya kasama sa admin, kaya wala siyang masyadong ayuda. So ito si Dan Fernandez, siya ang may ayuda. Eh, despite na may ayuda, wala pa rin. 20%.
So, ito na ba? Malapit ng goodbye. <laughs> Itong mga nagpahirap sa mga Duterte sa Quadcom o sa Tricom, malala ko nung Quadcom hearing, grabing pang interpellate ni Congressman Dan Hernandez kay Tatay Digong natin. Kailan wala. Pinaghandaan talaga ni research ni Congressman Fernandez. Ang dami niyang tanong. Kailan hindi siya magsilbi sa talino, sa diskarte ng Tatay Digong natin. Grabe, ilang oras yung congressional hearing na yun. Ayaw pang patigil si Tatay Digong. So, lumabas na kung sino ang rockstar, walang iba kundi si Tatay Digong. So, ito na ba yung kasabihan na ang gaba, dili magsaba? <laughs> Bisaya, yung gaba is the Visayan word of karma. Lunod sa Ilocano. Magbasa tayo sa mga comments. Virgilio Gan, Kong Dan Diretso Inidoro. <laughs> RHC Pepper, naka 20% pa ang damoho. Noel Palencia Ropa, Sol na yan, sigurado. Oh, malayo eh, 49%. Merisi Nimo Dan, City Claire DL, nice one. Buti nga, sabi ni Jack Nalo. Ruth Sispa, may 20% pa na naniniwala kay Mr. Google. <laughs> So, punta naman tayo sa ibang, sino pa yung mga ibang kongresista na ano? Sa Manila, I think 3rd District, si Congressman Joel Chua. Yung nakita kong survey is dehado rin siya kay Joel Uy. Mas lamang yung kalaban ni Congressman Chua. Sa District 6 sa Manila, dehado rin si Congressman Benny Abante. Lalo na ito, yung sinadya talaga, in-schedule ni VP Sara na pinuntahan doon, dumayo, nakipaglaban sa kanal. Sabi niya, kaya kong makipaglaban sa kanal. So, binanatan niya si Congressman Chua, binanatan niya si Congressman Abante, I don't know. Plus, di ba, yung magic ni Yorme Isko Moreno. Malaking bagay yun. Pag kalaban mo yung kampo ni Yorme, eh, Chua and Abante, nasa kabilang ano sila, kay Lacuna sila. Mahina. May nakausap kaming Grab driver kahapon. Sabi niya, mahina si Lacuna. Malakas pa rin si Yorme. So, ano pa? Okay, mamayang gabi, may, ay, isa pa. Yung kagabi ba yon si VP Sara? O the other night, sa Cagayan de Oro, nako, binanat-banatan na naman niya yung mga congressman na pumirma sa kanyang impeachment. Dito nila mararamdaman ngayon ang hagupit ng isang VP Sara. Basta kinalaban ka ni VP Sara, ang lakas pa rin ng hatak ni VP Sara sa mamamayan. Kahit saan siya magpunta, pinagkakaguluhan. Ang mga anak, mga bata, dinadala kay VP Sara para lang makapagpa-picture. Bagay na hindi nangyayari kay Presidente Marcos. Kahit saan magpunta si PBBM, wala lang, palakpak lang, kulang sa kain. Last week, nagpunta sa Cagayan de Oro si PBBM, announcing the arrival of the President of the Philippines, President Ferdinand Marcos. Ala, palakpak, hinay kaayo, parang kapitan lang ang dating. Samantalang si VP Sara, dumadagundong na Duterte, Duterte. Ito na, ang GABA, dili MagSABA. There will always be a day of reckoning, sabi ni Tatay Digong. So yung mga kongresista na nagpahirap kay VP Sara, the end is near. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo po natin sa channel na ito is tinutulong natin sa kanila. Namimigay tayo ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Nakaabot naman gid ang sin. Salamat kaayo sa naghatag ani.
Isa sin.
O karon unsa inyong maistorya nga maayo na inyong atop oh, nakabalay na gyud mo og bag-o.
Unang-una, salamat gid kayo sa Ginoo og labi na sa kuan nag-sponsor og sa naglantaw ani nga video. Salamat gid kayo sa inyo. Kay dili kami makabalay kung wala mi tabangan. Nagpasalamat gid kog dako sa Ginoo nga na siya gigamit nga tawo aron nga matabangan mi, makabalay mi. Kay lisod gid kayo ang panahon karon kung wala lagi mi gitabangan, dili gid mi makabalay kay wala mi kwarta nga ay papalit namo og gamit sa balay. Basta
Og hinaot unta nga magpadayon ni nga tabang para daghan pang matabangan. Daghan kayong salamat.
O sige, salamat kaayo.
Bye-bye.
Oo, sige, God bless.
<laughs> God bless.
Ah.